Yun. Shout out, shout out, mga amigo. Once again, nandito na tayo sa ating pagluluto. Yung ating kinuha kanina, yan. Mahugasan natin yan. Yan. At ito naman ang ating ihahalo. Karneng baboy. At ito naman ang ating balatong. Bakki-bakki nga na. Yan. Arning naman bakki, mga amigo. Yan. Yan natin ihahalo ang ating uray. Sitang.
Spinach yan dito.
Ay, spinach daw dito. Yan. Yan ang ating ihahalo sa ating special na eating grass, Filipino eating grass. Yan. Hintay-hintay natin. So, yan mga amigo. Once again, sasabay natin sa pagbakki ng balatong to ang ating baboy para lumambot siya. Naintindihan nyo, pagbakki. Yan. O, nabakki nga na, balatong mi.
Oh my God.
Dagdag ng tubig, konti. Mamaya dadagdagan pag maluto-luto na. Ayan, ayan. Oh. Ayan natin isinabay, medyo matigas yung baboy. Para malasang malasa.
Bakit matigas yung
Ayan. May comment agad eh. Ha, ha. Yan, dagdagan natin ng tubig, mga amigo. Kuha tayo tubig. Yan. Dagdagan natin tubig na, mga amigo. Yun. Yan. Hintay-hintay lang natin hanggang sa maluto ang ating balatong mabakki-bakki. Yan. So, ayan mga amigo. Habang hinihintay nating mabakki na yung ating nilagang balatong, ayan, nagburburik na. Ayan. Ay, yan, sarap. Naghiwa na tayo nito. Ayan, ating panggisa. Sibuyas at bawang. Ayan. Habang hinihintay natin burburik, burik-burik. Ayan. Naghiwa tayo niyan. Ating panggigisa mamaya. So, ayan mga amigo, oh, nabakki na. Nabakki na ang ating balatong. Ay, ihanda naman natin ang ating kawali. Ayan, gigisa na natin yan. Dito natin gigisa, mga amigo. Yan. Yan. Nilagay na natin ang ating kawali. Oh, yan. Lagyan ng mantika.
Wow!
Yan.
Ilagay ang bawang. Ilagay ang sibuyas. Kiwar-kiwar. O, kiwar-kiwar, kiwar-kiwar. Yan. Lakasan natin ang apoy. O, kiwar-kiwar hanggang sa maglasa-lasa, mag-amoy-amoy na yung bawang at sibuyas. Yan. O, burburik, burburik. Yan. Yan, nangangamoy na mga amigo yung bawang at sibuyas. Igisa na natin ang ating balatong. Uy. Oh, wow. Yun. Uy, mainit, mainit. Yun. Yan. Wow. Yummy. Yan. Oh, burik-burik, burik-burik na. Yun, natapon pa. Sabaw. Yan. Kaya natin sinalin mga amigo. Dahil dadagdagan natin ng tubig ang sabaw. Yan. Kuha tayo tubig. Dito, gripo. Yan. Yan, dagdagan ng tubig. Ngayon, ako na bahala magtimpla. Titimplahan ko na yan mga amigo ng asin at vetsin. Lagyan ng patis. Konti lang. Yan. Agburburik na naman. Wow, sarap kumain. Nagburburik na naman ang ating balatong with matching baboy. So ayan mga amigo, pwede natin ilagay ang ating sitang. Ayan. Wow, shout out, shout out sa mga kumakain nito. Yo, nilagay na ang sitang. Punong-puno ang aking kawali. Ayan. Sa mga taga-probinsya. Ayan. Subukan niyong magluto ng ganito.
Ang mata na ining walang
Pwede pa yung isalad, mga amigo. Yan. Kung may bagoong sa inyo, lalo na. Bagoong lang katapat. Yan.
Oh, yummy, yummy.
Lami, lami. Di ba sa Bisaya?
So, ayan mga amigo, ang ating tanghalian. Yummy, yummy na. Ah, kumantam nga na. Mangan tayon. Ah, kain na po tayo. We will eat together. Yan. Kain na po tayo. Ang ating sitang. May balatong at baboy. Let's eat together, mga amigo. God bless us all. Ang magandang tanghali. Kakain na po kami. Bye-bye. Yan, may nakalimutan mga amigo. Tuyo. Yan, tuyo yan. Tuyo, tuyo. Yan, tuyo na naman. Tuyo, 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 tuyo.